Copy
Ano nilike niyo, tol? Kerry?
Carry.
Takbo ka lang muna, bat.
Eh, pwede to
Okay pa ako, tol. Okay pa ako.
Pili ka.
Five, syempre.
Walang B K B. Walang B K B.
Five yan sa Kahit malayo ko.
Kahit lang, kahit, kahit.
Pwede na, tol.
May Nalabas na araw.
Si Shaman Pops daw na.
Kinangina, hindi kita maintindihan kahit Tagalog, Pops.
Kaya ka.
Dead,
Yan na ba?
Ulitin mo kaya, Pops. Kaya mo yan. Ulitin mo yung
Tangina, pinat binato ko na lang ng patatas.
Copy patron.
Sarap naman nun.
Pili ko one to five.
Bigay ka ba o pa G five nga, di ba?
Yan kill ah.
Okay na ngayon ni Moki, oh. Di makaintindi, oh.
Sino yan, Gab? Pabobo-bobo yan ah.
Upa G, tol.
Ano bakit? Anong problema?
Ano, Upa G, wala?
Sabi ko five, tapos paulit-ulit siya.
Ay, hit him. Just hit him.
Pambobo ka, Upa G. Pagka sinabing five, bigay mo na agad yun, men.
Oo. Kupal ka, men.
Ano ito?
Kupal ka, men.
Tatanong-tanong ka tapos ulit-ulitin mo.
Kupal ko, Upa G.
Ka.
Legit.
Ganyan na ganyan na huli yung mga inis ko eh.
Yun nga.
Yan. Yan, Chip. Sige, Chip. Mainis ka. Mainis ka.
Mainis ka na, Chip. Legit.
Oh, huwag kang munang panot. Tama na.
Uy! Ugo.
Sakit talaga. Sakit.
No shit.
Uy, uh, pala yung daya.
Tayo na natin yung game nila sa. Pusin nyo na kaya sa, di ba?
Ah!
Daya, pwede.
<laughs> Di ba tumama tol? <laughs> Kinabahan lang ba't? Nag-spell kasi.
G G pala unang matchup nila, boss. Legit, bukas?
No shit.
Hindi daw nila ako na inyo, no?
Legit. Grenade, grenade, di can die.
Sagasaan lang nila yun.
Uy, ayaw mo. Ako, ang patay, Chip.
G G ngayon.
Putang ina mo, Will. Dead ako, Will. Legit.
Legit ba?
Oh, shit.
Parang boy ka pa eh.
Tang ina kasi. Uy, thank you kayo pa sa five subs. Puro ko na mo, Upa G.
Upa G, ano, wala. Five subs lang.
Parang nanalo ka, Upa G.
Two subs na lang.
Favoritism, favoritism ka nga, Upa G, no?
Ba't di talaga tayo natatalo together eh, no? Ba't ganito lagi? Ba't tingin mo ba't? No?
Hindi ko din alam, Chip.
No shit.
Tang ina mo, pork chop.
Talaga,
Bagong pork chop duo, Pops. Kung may Tocino Brothers, Pops, may ano.
Favoritism ka nga.
Favoritism.
Hmm.
Tangina mo, Hupa G mo, ang burat sa lata.
Kawawa ka naman, tol.
Pinipig ko kanina sa... Hindi kaya.
Spotify daw ako. Kupal.
Ay, boy.
Speed drop nga. Speed drop gusto mo? Five subs, five subs.
Alas kwatro Bukas po.
Nga, patingin nga ba? Alas kwatro yung first game ng ano tol. Talon G G. So up, man.
Hapon, Pops.
Bumali ako normal, patay ka sa ano, Will, no?
Tingin mo.
Buti hindi gabi, no?
Afternoon.
Tanga na sinakalagad ako nun ah.
Uy, F M na agad tayo, bat? F M agad tayo, bat?
F M, F M agad, F M agad.
Nice go, man.
F M na ba?
F M na, F M na tol, F M na tol. F M na, F M na. Gago ko. Sarap naman ng M M R ko na to, tol. Legit. Huwag lang mababate, di ba?
Di yan, Chip.
Oo, tol.
Tumalon.
Talagang nagme-make sense na tol, oh. Mga pagka-invoker ako, talo.
ah,
Pag ibang hero, panalo. Wala, nag-aiwan na na, bot! Wala din ako, wala din ako, men.
Wala ako, nag-aiwan na na naman.
Wala, una ka.
Cancel.
Una ka na ata, no? Chickles, tingin mo.
Eh, wala nang cancel.
Cancel ko to, Chip.
fifteen minutes ka ata, gago.
fifteen minutos yan, Pops.
Hindi ka ata namin naantayin, Pops. Dota ka ata mag-isa nun.
Hindi, magdota, magdota ka. Magdota muna kaya.
Oh, palusot ka na naman. Ayan ka na naman.
Tangina, tamad mo, tol. Kaya ka nakikick eh.
<laughs> Tangina mo. Ang diin ng puta.
Pull mo? Pull ka muna.
Tangina din nun, men.
Oh.
Ang ina.
Sakit naman lagi na lang akong tinatarantado dito sa ano. Ayoko na mag-
Ay, malungkot na naman yung mukha, Pops.
Tingin.
Ah.
Tingin, ngit.
Kita matulungan, tol.
Malungkot ako habang naihi.
Kaya nga tol, eh, no? Ganito nga talaga sa Discord, wala talagang pa ng mga bunganga na, Pops. Tang ina. Lahat. <laughs>
Real shit, real shit, my man. Real shit lang to, my man.
Tala- Talaga mapupukuhan ka din talaga pag natrash talk ka eh.
<laughs> Ay, nako. Paano to pag ganito?
Oh, mapuro ka. Legit. Di ba patay ka?
Ano, fifteen minutes, daya.
Sabi ko sa'yo eh.
Space na lang.
Space, space na lang.
Ano yan, piling post four ka, well, space ka pa. Kupal ang puta yung mga ganun mo. Oh.
Top trip ka, Chip.
Watch muna tayo, guys.
Oh, huwag ka na magalit sa akin, hindi naman ako yung kaaway mo, Will eh.
Okay, okay. Si Gabi pala.
Oo.
Top trip
Gagos lang pala ni Joel yan sa. Ganda.
Alam ko nang gagawin ko sa bet game muna tayo sa bet
Oh, ayan. Kaya hindi naglaro. Sugal ang gustong gawin. Pro player yan, by the way, man. Tangina, hindi.
Magsugal, tol. Huwag mo na lang i-live, tol.
Tol. Ang kapal na mukha mo, milyones. Four hours na ako naka-live dito, wala ako natanggap sa'yo kahit isa, men.
Tapos ngayon si Gabi kakaka-live lang, binigyan mo sampo. <laughs>
Solid ka, Boss Milyones.
Kupal ka, men.
Kingina, grabe kayo, tol.
Uy, Boss Milyones,
Boss Milyones, solid ka.
Ang ganda naman ng combo, walang dama- damage.
Paano naman kami dito, yung mga mabababang uri lang.
Yes.
Mm. Mm.
Paano naman kami dito?
Mm.
Mababahong, mababahong uri.
Di ko daw alisin yung V I P mo dito, Boss Milyones, oh.
Mm. Ba't wala si Cox Malone? Nawala na internet, Pops.
Kupal. Mga V I P O G sa akin, so.
Freestyle muna, sige.
Oh, tol. Mga ganyang ugali, ah.
Hindi ko alam kung ba't ako'y ganito.
Ay, thank you, Tom Carlo. Thank you sa isang sub ulit.
Pero ako'y nagdodota.
Sarap.
Wala naman akong magagawa sa'yo. Pero bakit ba ganito? Ang puso kong para sa'yo ay para sa'yo lamang.
Boss Milyones, kahit dalawa lang, di ko aalisin.
Mm.
Legit?
Bakit ba?
Mm.
Ako'y nabibiro. Ako'y naguguluhan.
Mm.
Ang isip at puso, wala namang laman.
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm.
Pero bakit ganito?
Mm-hmm.
Ang puso ko'y sa'yo. Ako'y mahal mo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sana'y mag-sub na kayo. Eh.
Gogo, ang ganda, men.
Ang ina mo, ang ganda.
Ang ganda nung ano nun, tol, Ender.
Ganda, men, no, tol.
Ganda. Ang ganda ng ender na.
So, sok pa na sok pa, Paps.
Masyado stay, no? Ang ganda.
Stig yun, men.
Masyado stay. Freestyle yan, ha? Freestyle. Thank you, thank you.
Wala yun, ano lang yun. Ba't nasa isip mo lang yun? Hindi talaga nakasulat yun.
Oo. Wala.
On the spot yan, Pops.
Sulat pa ba yun? Sulat pa ba yun?
Kung ano mo, men.
Freestyle nga, Chip eh. Chip.
Okay.
Freestyle nga eh.
O, flip tapin mo nga si Boss Milyones, bat.
Mukhang mag-sub si Boss Ah, sige.
Si Boss Milyones, bat nagbigay eh, tapos walang bigay sa'yo, ano?
Oo, tol.
O, ano?
Ah, split up.
Uy, thank you, Carl, since day one.
Sige, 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 flip.
Tang ina, lima ulit yan. Ilan yan? Limang
Dami naman, nakakadami na yun sa...
Tol, ang kapal ng mukha.
Oo.
Tol, kanina pa yan, tol.
Ang ina, ba't ganun?
Ba't ganyan yan, men?
Mahal pangalan mo, Pops.
Uy, Boss Milyones ako di.
Ba't ganun? Parang,
Ina, di yun.
Gago na ata yan, tol, eh. Nakakailang sub na sa
ba't parang nakaka...
Kapal ka, boss.
iyan. Nakikita ba yan dyan?
Parang gan...
Ina na ito.
Inaabuso mo ako, ah.
Kunin mo na lang, kunin mo na lang.
Ba't ganun?
Tangina, O G na kita, tol.
Tamo, six hours ako naka-live tapos wala pa nagsasub.
Nababadtrip ako sa'yo.
Solid.
Ayun nga, baka siguro ibahin mo na yung ugali mo, ba tingin mo?
Hindi kita mo O G, so.
Hindi ba yung buhok na lang ibahin?
Ay, wala na chance yun ata, Paps. Yung ugali mo, meron pa yan, Paps. Dito nga, wala pa nagsasub sa akin, tol, yung ano.
Ayun na, O G na kita sa Carl since day one.
Almost wata
Iirita ako.
Hindi kita marinig, tol.
te andora so
Naririnig ko sa...
Kanina ka pa.
datsula terasu de se cantes tu de sera te kashiwina
Okay. Out, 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 out.
Joel God
Out na lang, out na lang.
ini mala ashina se so
talaga, men.
Pasensya na.
like tula. Tang ina mo, parang effort yung buhok, bro.
Kahit ano talaga role mo, Well.
Yes. Legit.
Parang effort. Thank you sa sub, Tom Carlo. Thank you sa sub, Stepo Loco.
Eh, thank you, ah.
Gago, legit yan, Pops, si Tom Carlo.
Thank you. Thank you. Yun, ah.
Putang ina mo, si Tom Carlo, tol.
Tom Carlo, Stepo Loco.
Ang dami naman.
Thank you.
<laughs>
Ay, Carl since day one, suotin mo na yung ano, O G badge, Pops.
Ayaw mo?
Siya. Putang Lag ka ba?
Tangina, ano yung sinabi mo dun, ba't?
Delay ka? Puta, tanga-tanga.
Bobo nga yan, men.
Ah! Di mo na makikita yang Pokemon.
Gogo, pangit mag-mage layer dyan, well, tingin mo.
Legit ba?
Wait lang, pag-iisipan ko ah.
Ayos ba yung ano natin, hairstyle natin, guys?
Wait lang, pag-iisipan ko.
Kakapagupit, kakapagupit ko lang kasi.
Eko Saber ka sa.
Ah, kakapagupit ko lang.
Mm. Echo Saber D P U ata yun, well. Well, Echo Saber or D P U, I mean.
Legit? Yeah.
Wala akong may mage layer dyan, Pops, si, si Queen.
Yun nga, real shit.
Okay.
Bawal mag-go? Bungi.
Ano? Uy, sino bungi, Gob?
Ito yung
Yung bungi, Boss Gob. Boss Gob, sino ba?
Sino, men?
Ito nga, si Sven.
Okay.
Magkano gupit mo? Isang daan lang yan, boss. Isang daan lang yung gupit natin.
Tingnan mo bangs niya, bat. Oo, Pops. Tatlo.
Tatlo.
Pwede pala banggitin yun, sa?
Dalawa na lang ngayon, no? Dalawa na lang this time, Pops.
Naman.
<laughs> Kanina tatlo to eh, nung inabangan ko. Dalawa na lang this time, tol. Tangina. <laughs> Ba't ka dalawa lang yung bangs mo, ba't?
May crisis.
Dalawang piraso nga yan.
Uy, Shadows din, akala ko magsasub ka. Medyo nauto mo nga ako dun, no?
Ayun nga. Upal yan.
Medyo nauto mo nga ako dun. Sabi mo freestyle. Tapos Sige, yaman na.
Tapos tagal ng F M namin ni Chip eh. Din si Chip. Tsaka si ito, si Raven.
Putang ina, dito na naman yung magkakamukha.
San Mo? Ano yung San Mo, tol?
Ay na naman ako, legit.
Ayun na, meron na.
Acceptance, acceptance.
Shoutout sa'yo, Boss Watchapak. Boss Watchapak, hello.
Okay. Okay.
Hindi pa pala na B I P ito si B I P.
Sino ba to?
Watchapak.
Eh, thank you kay Tom Carlos sa subtol.
O G.
Di ko dinadaanan ni Tom Carlo Lots, oh.
Pero ako rin, Tom Carlos, K J Double Dota. Okay lang.
Guys, kung gusto nyo, kung gusto nyo labasan, guys, five subs.
Oo nga.
five subs, legit.
Hindi ako nagda-drop, oh.
Kung gusto nyo labasan.
Ganda ata average natin, Carl, gago.
Oo.
Ooh, hindi naman. Sakto lang.
Lahat, lahat na ka.
Real shit.
Si San Mo, puta.
Sino kaya magandang carry dito sa?
Putang ina mo.
Uy, Boss J J S.
Sakit ka niya, bat?
Hindi, hindi.
Hindi, hindi sakit yan sa. Nasa dugo na ata nila yan.
<clears throat>
Uy, thank you masyado sa sub. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, Boss Shadowstein.
Full arthritis ang puta.
Gogo, nakita mo yung damage, well.
Si Raven yan, Maps.
Wala pa din ako nabuo dito, tol. Ah. Tangina, sama naman nito, men.
Dito, napansin ko kasi walang gantong gupit sa ano, kaya
Left to right na lang yan. Dark na ako, Paps.
Will. Okay na to,
Baka damay mo pa ako dyan, Paps.
Ganun?
Di na ako dyan. Labas na ako dyan, tol. Dark na ako, Paps. Papadaling ko na buhay mo.
Ah, si Six, si ano pala to? Talaga, kala ko si Mac to.
Okay na kayo ng pakit nung napunta sa akin mga kalahok, Pops.
Ano meron sa smoke bag? Di ko rin alam yun, tol. Only smoke daw, sabi ni Chip kanina.
Sino tol? Hindi, ano daw tol, yung bag daw tol is uh, baka nakikita nila pag naka-smoke yung kalaban sa pag tol dahil ano. Parang i-click mo lang yung hero, tapos pag nawala doon, parang ewan ko, ganun daw eh. Hindi ko pa napanood yung whole game eh.
Lurk guys, lurk.
Sipag din talaga yan, Paps eh.
Wake up.
Tingin mo. Ay!
Angas nga nanda. <laughs> Angas nga dang bangs niya, ba't dalawang buhok?
Sa naniniwala
Puta, patay na naman si Lycan, tol.
Legit.
Baka yung Tundra, tol, sina, di ba sinabi ng mga tao parang ginagamit din daw ni White?
Sige,
baka sila isang beses lang nila ginawa.
Since day one. Drop na.
Baka sila tol, isang beses lang nila ginawa. Tingin niyo.
Nag-blink ah.
Ba't kasi ganun, tol? Ba't ginagamit pa nila, tol?
Hindi, part kasi ng game yung bot. Hindi naman nila alam na ano yun eh. Ganun nata talaga yung Pops.
Oo, oh, kasalanan na ng Dota yun, di ba? Pag ganun.
Yes.
Parang Ano, parang sa ano dati, Chip?
I think so.
Yung sa Meat Hook?
Mm, sa Fountain Hook, di ba, tol?
Oo. Disqualification!
Sean. Uh,
Sabi nga niya ano dun
hindi, hindi, yung ano mo, I D mo.
Qualification!
Ito, dito.
Oh, tsaka dapat nga talaga, tol, alam ko meron na din dati yung ganun na ano, baka nakapag-tournament na din ako somewhere na nung may bug, tol, parang pinaalaha, pinaalalahanan na nung admin na bawal gamitin yun. Okay, thank you kay Tom Carlos sa sub, tol. Nice ka, tol. May nag-sub din, tol.
Ganda. W sa'yo, Tom Carlos.
Sabi ni E S L, pin, pin, plinag na daw. Ah, kung pinlag na, tol. Kumbaga, kung sinabi na sa Navi Junior yun, tapos ginawa pa din nila, mali, mani nga yun, Paps. Pero kung walang paalam na ano, ayun siguro, tol.
Mukhang paa ng manok bangs mo, Aba.
Ah.
Ang ano.
Kung sinabihan na sila, tol, yun, may mani nga talaga doon, no shit.
Ngayon ka lang din napansin sa...
Iyan gang nga yan, Paps.
<laughs>
Ta-da-da. Si Jackie Limau.
Bili ka kaya wig content lang. Wala nga pambili, boss eh. Hindi, okay lang naman. Para Walang pambili.
Ah, okay.
Abonahan mo muna, boss, ano, J J S. Abonahan mo muna. One, ano ata yun eh, five subs, parang one K.
oh,
Ganun.
five subs, one K. three subs lang yan, bat. Pagkasakit, bat. Huwag sobrang kapal ng buhok mo, Paps.
ah, Ay, sorry.
Ito siya. Nice one.
It's not time yet.
Okay, add.
As must be.
Mad pa ng iba yan eh. Uy, gundo naman ng pangalan mo. Kahit sa Steam.
Uy. Uh. Paano to?
Ang ina ni Unreal Bot, Pops!
Magnus T P ah. Magnus T P.
Oh, palmo sa legit.
Kate. Di kaya di rin talaga.